Ano na ba nangyayari sa mga flood control project ng ating gobyerno? Bakit tuwing umuulan parang lagi tayong binabaha? Eh taon-taon naman may budget, may project, may pangako. Pause. Pero hanggang ngayon, bakit ganun pa rin? Para bang flood control project naging flood control promise na lang? Baka nilamon na rin ng baha o baka ng korupsyon. Sa halip na ligtas ang mga lansangan, mga bata tuloy naliligo sa baha bago pumasok. Mga negosyante lugi. Mga pamilya laging naglilinis ng putik. May bilyon-bilyon na budget, pero asan ang resulta? Asan ang flood control project na dapat nagliligtas sa atin? Baka kasi hindi control ang flood, kundi control ng mga makasariling interes. Kaawa-awa ang bayan kung ang pinipili natin ay hindi tapat. Kaya mga kababayan, huwag tayong bulag. Pumili tayo ng honest leaders, yung may puso sa tao, hindi sa bulsa. Ang problema ng bansa hindi lang baha sa kalsada, kundi baha ng kasalanan, kasinungalingan at kasakiman. Pero tandaan mo, may Diyos na nakakakita sa lahat. Walang lihim na hindi mabubunyag. Kung gusto nating malinis ang bayan, magsimula tayo sa puso. Tanggapin mo si Jesus Christ sa iyong buhay. Siya lang ang tunay na makakapagbigay ng bagong simula, hindi lang sa gobyerno. Kapag may Diyos sa puso ng pinuno, hindi lang proyekto ang natatapos, kundi mga pangarap ng mamamayan. Kaya manalangin tayo para sa ating mga leader, para sa ating bayan at para sa pagbabago na totoo, kundi sa bawat isa sa atin. Vote wisely. Vote honestly. Believe in God's plan. Ang flood control dapat hindi lang sa tubig, kundi sa kasamaan. Tandaan mo, kung kasama mo ang Diyos, walang baha ng problema ang di mo malalampasan. Thank you and God bless the Philippines.